Hi guys! Welcome back. So, nakikita nyo naman, ano, ang ganda ng in, uh, watch face na to. <laughs> Talagang banong-bano ako sa watch face na to. So lang. Well, I'm a really big fan of smartwatches. Alam niyo naman, di ba? Simula pa nung nagsimula akong mag, uh, create ng YouTube channel. Well, actually before that, I had a lot of smartwatches na hindi naman talaga smart, no? Uh, mumurahin lang, tig three hundred, di ba, tig one thousand, hanggang sa dumating tayo dito sa puntong ito. Let's start. So, guys, ang i-review ko naman ngayon is about <sighs> ito. Wala talaga akong tagahawak eh. <laughs> So, ito ay nakakonect lang sa phone ko, which is gumagamit lang ng L T E na walang load, no? Wala akong load at, uh, <sighs> surprisingly, gumana yung Facebook. Although, yung basic browser, but guys, pambihira, saan ka pa, di ba? Na hindi mo na kailangan hugutin yung phone mo, pwede ka na mag-chat through here. Teka lang, bubuksan ko ah. Di ba? Yan. Gusto ko talaga makita nyo to eh. Ah, uh, Mi, tulungan mo ako, papakita lang ako saglit.
Pa?
May papakita lang ako saglit dito. Hindi ko maano eh, dalawang kamay ang hirap.
Wait lang, saglit lang.
Yan yung mga toys ng anak ko. May kasamang hanger para pag makulit, papaluin. Ayan. So, ayan siya.
Niluluto siya.
Wag na. Okay na. Yan lang. Ay, nako. Hirap kasi nung walang holder talaga. May okra pa dito. Ito lang naman papakita ko. <clears throat> So, ayan guys. Nakakonect lang siya sa mobile data ng phone ko. And then, nung tinry ko siya, kasi pwede siyang kumonect sa wifi. So, papakita ko sa inyo guys ha. Well, hindi naman ako nag-load kasi may wifi na kami. At, ayan. Teka. So, naglo-loading siya. Medyo matagal. At least, di ba? Gumagana. So, pakita ko muna sa inyo, no? Hindi siya nakakonect sa wifi. Ayan, hindi siya highlighted. At nakikita nyo sa taas, nakakonect lang siya sa Bluetooth. Ayan. Hindi ko alam yung T R T R code na yan. Pinag-aaralan ko pa itong phone na to eh. Mahina ba signal dito ng ano?